Nabigyan na po namin ito ng linaw na sinasabi natin. Wala pong dapat imangamba dahil unang-una po, itong tawilis po ay pelagic species po ito.
Hmm.
Ang kinakain po nito ay planktons, no?
Okey.
Yung mga microalgae na nandyan po sa tubig.
Mhm.
So, lumalawak ang imahinasyon ng ating mga kababayan na iniisip nila dahil may itinapong mga katawan ng tao niyo sa Taal Lake. So doon nagmula yung pangamba nila. Pero patuloy po namin nililinaw, kung dapat ipangamba, kahit po yung bangus at tilapia, ligtas pong kainin.
Ah, okey. So yung mga tawilis po, yung, kasi nga 'di ba from ₱250, ₱100 na lang po ngayon, eh. So yung mga isda, hindi talaga kumakain po 'yan ng kumbaga planktons lang.
Hindi sila carnivorous.
Hindi sila kumakain ng human flesh or kunyari may natapon diyan mga patay na aso.
Yes po, tama. Pasintabi po sa kumakain ngayon, no?
Oo.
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 So, hindi po ganon ang characteristics po, lalo na nitong tawilis. Sabi nga po natin, small pelagics po yan, at ang kinakain po niyan ay yung planktons.
Oo.
Ayan po yung mga microalgae na nandyan, mga plant-like microorganisms na nandyan.
Sir Nazario?
Yes po, yes po.
Oo, Sir Nazario, ito yung tanong ko.
Oo.
Di ba usually kapag kunwari, nangangamba yung ating mga kababayan tungkol sa red tide, usually yung mga local government officials, meron na silang parang, perong paano sila, pa-photo op, di ba? Tatawagin yung media, tapos ipapakita na kinakain yung mga tahong at mga talaba para lang maibsan yung pangamba ng ating mga kababayan na safe kainin ang tahong at talaba. You think magiging effective din kung ganito? Like let's say, sabihin natin kay Ate V, Ate V, magpaano ka, magpa-press conference ka, kumain ka ng sinaing na tawilis para lang maniwala yung ating mga kababayan na safe kainin ang tawilis, tilapia at bangus na galing sa Taal Lake. What do you think, Sir Nazario?
I think that would be effective, pero ito po kasing issue has been going on for
Weeks?
weeks already, and we've been talking about it sa media platforms po.
Mm.
In fact, siguro mga 3 weeks na po itong paulit-ulit na ito po yung interview ko.
Correct?
Oo.
Ibig sabihin, talagang in terms of reach, na-reach na po natin yung ano talaga ng media, yung mga kabalikat natin sa malayang pamamahayag, at talagang i-release na natin ang information na to.
Hmm.
And ang aming pong regional office, BFAR 4A, ay aktibo rin po sa information education communication
Hmm.
Oo.
activities na ginagawa.